Ayan, nagluto po ako ng sinigang na hipon. Samahan niyo ako magluto for today's video.
Pinagdadaanan din ng mga kasama namin dito. Lola, eh. Ay, kung ano man yan, sana maayos na ha. Lola, baka, baka po may sasabihin kayo kay Ellen.
Ayan, naglagay na nga ako ng tubig sa kaldero. Nilagyan ko po ng sili, sibuyas, at saka kamatis. At yan, may inuna ko ang sitaw. Dahil matiga, matigas siya, mahirap po lutuin, nilagay ko na ang talong, okra. Ayan, pakuluin ng konti. Tapos ilalagay natin ang hipon.
Uh, mas mabuti pa, mag-round one muna tayo.
Ay, sige po. Players, round one is your starting point to get ahead of the game.
Pakuluin po natin na saglit.
You just have to complete the answers with the fastest time.
Tapos lagay na natin ang hipon dyan para
Ate Ellen?
Good luck, players.
sumabay sa luto ng mga gulay.
Ang dalawang team na may pinakamaraming puntos pinakamabibilis ang papasok sa next round.
Madali kasi lutuin ang hipon.
Good luck sa inyo, players.
Ayan guys.
Walang laban-laban lang.
Sarap-sarap ng hipon. My favorite hipon.
O eh, ikaw na sabihan namin.
Ayan.
Ellen, laban, laban lang, okay?
Laban laban.
At uh, nakabantay na rin.
Ayan, may okra siya, may talong, at saka sitaw.
Si Alan.
Ayan, nilagyan ko na nga siya ng asin dyan.
Nahanda ko na yung tigli limang libo pag nakabuo sila ng limang tamang sagot, ha? Saka baka bigyan pa namin ng bonus ng C D O.
Hindi daanan yan. Libuhan yan, libuhan.
Oo. Yeah. Baka bigyan pa namin ng C D O Carmi Norte pag nakabuo sila.
At lagyan din po natin ng patis para pampalasa. Hindi ako naglalagay ng ibang ano, samya, ng mga ano, ibang samya dyan, kundi ang pampalasa ko lang ay patis at saka asin. Kahit anong niluluto ko, ganon ang ginagawa ko. Patis lang, kasi yung patis may ano na siya, may timpla, timplado na siya. Ayan, nilagay ko na ang talbos ng kamote. Ayan, napakasustansya ng ating gulay na hinalo sa ating hipon. Natural. Natural lang siya. Natural ang ating mga pagkain. Kailangan natin ng natural. At nilagay ko na nga ang asim na sa, ano, ano, kalamansi. Kalamansi ang aking inasim kasi mas gusto ko ang asim na kalamansi sa sinigang na hipon. Anong sarap niyan. Ayan. Ayan, tinikman ko nga kung matabang or ano, tama lang. Pero tama lang yung lasa niya.
Sa umaga.
Ayan.
Umaga, ha? Hindi sa gabi. Okay. forty-five seconds.
Ay, nilagyan ko yan ng ano, konti pang asin kasi medyo matabang ng konti.
Pandesal.
Ayan na guys, luto na rin siya. Kain na tayo guys. Thank you guys for watching.
Palitaw.